Bonjour, je m'appelle Sarah. Nous sommes à Coron, à Palawan, et nous partons en expédition avec de fabuleuses personnes que j'ai rencontrées hier soir. Sandy, Jerry, the Prince of Palawan, and Captain Jack Sparrow.
Hey!
<laughs> Nous allons actuellement sur une plage de sable blanc.
Oro, oro.
Je ne sais pas comment, je ne sais pas le nom, mais nous y allons.
Meron kaming kinidnap na foreigner. Nasa possession namin ngayon. Siya ay galing pa sa ibang bansa at aming nakidnap.
Pero sa kasamaang palad, eh kami ay nahuli.
<laughs> Sa kamalas-malasan ng aming boat ay na to.
Na-flat kami, na-flat tire kami, mga kalibot Pinas.
Ano, katribo? Ayos ka ba, katribo?
Wala, nalas tayo ngayon.
Hindi, katribo.
Siraan tayo ng ano, bangka.
We are still lucky because we have one
Ayo.
princess here with us from France. <laughs> Bonjour, madam, is you.
Eh, join sa akin.
<laughs> And our captain there. <laughs> Amin tong bihagin, dadalhin namin siya doon sa we will take her to the paradise.
Kaso paraiso ang pagdadalhan namin.
But where is it? We don't know yet. <laughs> Ayan yun.
Thank you, Paradise.
Thank you. <laughs> Oh, so ayan. Si Katribo na bahala sa kanya.
Mag-relax-relaxan nga ni Nera.
So ayan, dito na kami guys sa likod ng kayangan. Nasiraan kami ng engine. Ayan, nasira yung engine namin mula doon sa isang beach malapit sa Maynuno. Kaya hinila kami ng bangka na yun. Kung makikita nyo, ayun, yung bangka na yun. Hinila kami mula dito sa likod ng kayangan. So, sa likod ng kayangan. So, nandito kami ngayon. Kasama namin yung aming bihag na nandito sa baba. <laughs> So, ayan, may bisita tayo. Tapos, hanap na lang kami ng mechanic daw dito para matignan maayos yung makina para makabalik kami sa bayan. So, yeah. So, despite of everything, ito yung aming landscape. Ito yung aming landscape na nakikita. Nasiraan man kami, pero yung view ay napakaganda pa rin. Maganda ang adventure na ito.
Right guys, finally we are nearly there sa Coron after a very long hours of wait. Bye to the people.
Goodbye, my friend. It was a pleasure.
Say it in French.
Au revoir tout le monde.
And say,
Merci beaucoup.
sana all. Bye bye.
Sana all.